Yun, pagkakuya.
So ano ang pinaka-objective nitong, kasi daytime series 'to, di ba, Eat Bulaga. So ano ang pinaka-objective nitong Himala ni Niño?
Feeling ko yung magbigay ng hope sa lahat ng tao na gumawa ng tama. Kasi alam naman natin na hindi perfect yung mundo, meron talagang mga pagsubok, pero ngayon anong desisyon yung pipiliin mo, 'di ba? So yung sa story na 'to, may mga gano'n na ipapakita, pero at the end of the day, yung kabutihan yung mananaig. So sana maging reminder 'to sa lahat ng mga manood. Alam mo yung bigla mo lang ma-slip yung buong eksena, sana may mapulot sila dito mga aral. Lalo na yung mga kabataan ngayon.
Dito ba may mga naging kaibigan ka na sa cast ng Himala ni Niño?
Oo naman, bagong kaibigan ko dito si Paolo. Nag-close na rin kami ni Paolo, dami na rin namin pagkukwentuhan. Si Queen Nine, nagko-work na rin kasi niya before. Si Miss K, yan, kilala ko na rin. Sila Miss Don Siang. Yung the whole cast, sobrang chill lang. Para na rin kaming family dito eh.
So matagal na kayo nakapag-start na ng taping nitong Himala?
Opo, nag-start sila by June, ay July, pero ako August lang po pumasok.
Then how about sa working with the director ng Himala ni Niño?
Hi kay Direk Toff. First time ko maka-work si Direk Toff. Ano, sobrang chill, sobrang chill. Pero alam, dapat pagdating mo sa set, alam mo na yung ginagawa mo. Kasi syempre, chill na nga yung director, di mo pa rin alam gagawin mo. Ano na, di ba? Mahirap lang talaga ngayon, medyo maulan.
So how was it working naman with love team naman this time? And love triangle.
Ganda nung question na yan kasi ngayon lang ata, o ngayon lang ako nagkaroon ng ganito naman. Very challenging kasi ibang eksena, hindi naman queer. Iba yung ano eh, iba yung dynamics pag queer. Pero ito, parang straight talaga. At the same time, merong love triangle, parang sa script, kailangan ipakita mo na hindi nahuhuli yung character mo. Siyempre lahat tayo may mga, yung bawat characters na yan, may desire. Yung mga yan kung bakit ginagawa nila to for this role. And I think very challenging, pero somehow ano yung pag pinapanood mo yung mga eksena, kikiligin ka rin. Dahil ang ganda ng mga eksena, ang ganda rin ng pagkasulat na syempre yan ni Renz, kung paano yung script. Tsaka very collaborative ng ano, mga kasama ko dito like Paolo and Cam.
Pero ikaw, paano ka ba kumakawala sa mga previous na eksena mo? Since yun nga galing sa mga queer na eksena, ngayon magkaka-love team.
Ano lang siguro, para makawala, siguro pahinga lang, rest, meditate. Meditate para release. Eh, eto sobrang happy-happy lang eh. So malayo naman siya. Tsaka ano, masarap makabuo ng bagong tao. Bubuuin mo yung bagong weaknesses niya, yung mga lakas niya. And yun yung sigurong gagamitin mo na para syempre, dun sa love team, para magustuhan ka ng character.
Pero paano ka ba na-cast dito sa Himala ni Niño?
Ang Himala ni Niño, tinawagan na lang po ako ng ano eh.
So walang audition, so and So, yun nga, how was it nung tinawagan ka maging part ka ng bagong show?
Wala pong audition. Oo. So, sobrang saya. Gawa po nung sabi ko kanina rin sa isang interview, parang ano eh, dinasal ko po talaga itong Himala ni Niño. Parang somehow this year, ito ay pagbabalik na sa akin na kung saan, para saan talaga ako. Kasi nung last year, makwento ko lang, no, mga October, hindi kasi ako nagdadasal sa church talaga. Pero nung time na nag-devote lang ako na sa Baclaran, may kaibigan kasi ako na nag-suggest, try mo lang. So every week, pumunta ako doon, nagdadasal ako doon, sana magka-show ako ng teleserye. Kasi parang yun yung kulang sa career ko eh. I do movies, a lot of movies. Pero yung serye mainstream, parang bakit wala pa. Pero eto na nga, nangyayari na siya. So, yun, sobrang pasalamat talaga sa Diyos. Tapos, kaya nga nasabi kong pagbabalik na kung para saan ako. Nung bata pala ako, pag dinadala ko ng mom ko doon, kumakatok ako doon, ang wini-wish ko lagi, sana maging artista ako. Tapos, this year, muntik na rin kasi ako mag-quit eh. Pero nabigay yung blessing na nandyan. So, okay, para dito pala ako.
Pero ngayon na ganyan na yung role na nai-provide sa'yo, so once kakalimutan ba ni yung mga dating role na naibigay sa'yo? Or what I mean, hindi mo na ba tatanggap yung mga ganong roles or given a chance, pag na-provide pa rin ng mga rare na roles?
Kakalimutan? Tignan natin siguro. Pero kasi as of now, parang hindi ko pa siya nakikita. Siguro deserve naman ng bagong actors or known na sa community magawa yung mga role na yun. Para siguro ano na lang din, mas malapit sa kanila. At saka mas mabigyan nila ng ano to, ma-justify nila yung gusto nila. Kasi may mga iba't ibang reason kung bakit nila gustong gawin yun.
Do you consider ba, dahil sabi mo nagbabalik ka sa church, do you consider na itong pagpasama mo sa Himala ni Niño is an answered prayer?
Yes, of course. Opo. Ano eh, on point <laughs> yung hiningi ko kay Lord eh. Tapos on point din yung binigay niya na teleserye talaga.
At daytime series, ha?
Opo, kaya sabi ko, Lord, parang ano, pero yun talaga yung dinadasal ko. Tapos yun din, siguro yung love team. Kasi parang never ko pa nga na-try, never ko pa na-experience. I mean, I think ibang journey naman yun. Yeah, tas
Gaano ka-intimate yung relationship mo with Queenay?
wala pa namang intimate, pero ano, cutie-cutie lang.
Very cutie.
Very cute.
Very demure.
<laughs> Very demure.
<laughs> Very cute.
Ano, sweet, sweet, sweet lang. Kasi si Queenay napaka ganda rin naman na babae. So hindi na siya mahirap humugot. Hindi gumawa ng eksena.
Si Queenay ba may mga restrictions din sa'yo?
Ay, wala naman po. Wala naman po. Parang, syempre ako rin, somehow inaalam ko rin or dinadamdam ko kung hanggang saan lang yung pwede, hanggang ano lang ba. Pero kasi sa character niya, very conservative eh. Mananahi po kasi siya dito. So wala pa naman kaming ganun.
So nakikita mo magiging boyfriend material ka ni Queenay? <laughs>
<laughs> In real life or ano? <laughs> Hindi, ano, sa kay as B-boy, feeling ko, oo, kasi syempre may service na naka-tricycle. Di ba? So, as Kych, tignan natin.
Pero as Kych.
Huwag niyo ako tinatawanan. Nahiya ako. Ano?
Pero kung given a chance, binigyan ng ano, parang yun nga, magkaroon ng scene, like mga ano lang, like kiss, ganyan, hindi naman total with Queenay, ganyan.
Kinakabahan ako sa ano niya. With Queenay?
Okay naman.
Oo naman. Kung yung kailangan talaga sa script, why not? At the same time, kung kailangan talaga sa kwento. <laughs> Wait, natatawa ako sa inyo eh. Pero oo.
Bakit? <laughs> Ba't ka natatawa?
Wala lang.
Pero may possibilities ba?
Na.
Sorry, nagbabantay ako ng IG mo eh.
Ano yun?
<laughs>
<laughs> Possibilities. Tignan natin, tignan natin. Mahirap kasi magsabi ng tapos eh. Tapos, parang, di ba parang kakastart lang ng Niño. Pero, close friends na kasi kami ni Queenay before, nagka-work na kami dati. So, parang mas magaan yung trabaho.
So parang ideal girl ba para sa si Queenay? May mga yung mga qualities sa girl na gusto mo na kay meron kay Queenay.
Feeling ko naman si... Oo. Feeling ko naman kahit sinong lalaki siguro makilala si Queenay. Well, hindi naman kasi lahat same ng perspective. Pero NBSB, napakabait, mahal yung magulang, may takot sa Diyos, napaka-humble. So, sinong hindi magkakagusto kay Queenay?
Sino ang love triangle between you and Queenay?
Si Paulo Angeles, the great Paulo Angeles.
Si Paulo Angeles. So nakikita mo ba na si Paulo Angeles ang threatened sa inyong dalawa in real life?
<laughs> Ba't ba in real life? Teka lang.
Ang himala ni Niño lang muna.
Wala naman. Wala naman. <laughs> Kasi wala naman. Friends naman kami lahat. Wala naman ganun.
<laughs>
<laughs> Ito, wala ganun. Wala ganun. Close kami. Nagbabanding nga kami tatlo sa set eh. Tsaka ano, tropa kami ni Paolo.
Invite mo na lang ulit.
Okay.
Invite them to watch Himala ni Niño.
Hello everyone, iniimbitahan ko po kayo manood ng Ang Himala ni Niño. Before po ito ng Eat Bulaga, 11:15 a.m. So, tunghayan natin ang storya ng happiness, drama, and comedy. At marami pang iba. So, abangan yan. See you!
Congrats, finally!
Thank you so much. Finally, totoong nag-ba naman ako sa mga
Usapan ng